Guys, oh. Oh, waka nga. sixty sixty lang, di naman tayo nagmamadali. Relax, relax lang, di ba? Wala man tayong hinahabol eh. Kahit may habulin ako, hindi ako tatakbo na mabilis, alright? Relax lang tayo, diba? Uh, at saka medyo konting uh, thank you Lord, thank you Lord, alright? Salamat God, alright? At uh, medyo hindi pa sumisiklab ang mainit na tagpo dyan sa karagatan natin sa West Philippine Sea. Buti na lang at uh, nakakapag uh, timpi pa tayo mga Pilipino. Magaling ang presidente natin. Bilib tayo, alright? Maximum tolerance tayo. Alright, eh kaso, itong mga beho na to, buwisit. May binangga na naman silang ano, ma mangingisda, namatay yung isa. Diyos ko po, Lord. Yan. Tingnan mo ginagawa na sa kanila ngayon. Mahilig kasi sa tubig, yan. Matakaw sa simento. Lahat matakaw sila eh. Parang gusto nila, kanila na lahat eh. O yan. Ibinigay na nga sa inyo ng Panginoon ang request yung tubig. Yan, alright. O, suntukan na lang tayo, mano-mano, mga intsik. Yan, suntukan lang. Para malaman nyo yung bait ng Pilipino, alright. Di ba? Hindi nyo kailangan gumamit ng ano, para makuha nyo yan, magsuntukan na lang tayo. Yan, para sa inyo na yan. Pag nanalo kayo, sports lang, inyo na. Di ba? Suntukan lang, wala kawatan. Alright. O, eh, ayaw nyong manahimik eh. Nananahimik yung karagatan. Gusto nyong suluhin o inyo na. Ayan, ibinigay sa inyo. Yan. Oh, shout out sa mga mangingisda. Alright, sa mga fisherman natin, tuloy nyo lang. Alright, mangisda lang kayo dyan. Atin yan. Alright. Huwag kayong matakot. Alright, nandiyan si Lord, oh. Oh. Ayan. Alright. Shout out sa mga beho. Alright. Mga behong uh, pasaway. Alright. Ayun, oh, tingnan mo yung takbo ng Everest. Siyento, siyento. Eh, tayo, eh lang tayo. Yan yung speed natin, di ba? eighty, sixty, ganyan lang. Normal na takbo lang. Kasi once na nawalan ka ng control at sumabog ang gulong mo, wala na. Goodbye Philippines na. Kaya yung mga driver ng bus, lahat kayo, ingat ha. Hindi lang kayo ang nakasakay dyan. Yan, mga kapwa nating driver, nagmamaneho. May-ari ng sasakyan o hindi. Yan, hindi ka man may-ari o may-ari ka man, ingat. Yan, para walang madamay. Alright.
Diba? Tsaka magdadasal tayo bago umalis. Alright. Ako ang pinaka-aksidente ko, sabihin ko na sa inyo, yung nakaparking naman ako. Ayun, di ba? Medyo naatrasan ko yung ano, yung barrier noon, matagal na eh. Yan, katangahan eh. Kaya hindi naman katangahan, hindi na, na hindi ko napansin eh, hindi kita rito. Yan, hindi kita sa rear view mirror. Eh, ang problema, tanaw ko nga, yun, nakataas naman. <laughs> Hindi ko na ibaba. Yun, dito pe, bayad. Yan, di ba gastos eh. O, kamot ulo. At least yun eh, binayaran naman natin. Yan, nakihati naman yung dati nating uh, ano, amo. Alright. Hindi ko naman sinolo din. Alright. Ginaltas naman yung unti-unti, hindi naman bigla. Alright. Uh, thank you Lord. Alright. Uh, rating tayo ng ligtas. Alright. Ayan, San Fernando na. Alright. Ilang kilometro? two kilometers, San Simon, no. eleven kilometers, San Pedro, or ay San Pedro. San Fernando, alright. eleven kilometers na lang, alright. Yan, oh, eighty, oh, takbo natin, oh, normal lang, oh, di ba? Ganyan lang. Yan, lalo't wala kang sakay, di ka naman nagmamadali, alright. Oh, siya. Uy, Lord, ikaw lang bahala sa kanya. Jilly, oh, lumilipad. Grabe. Puta, one sixty na yata yung takbo nun, over na. Alright, San Simon, one kilometer, alright. We're going to San Fernando, guys, alright. Shout out sa lahat ng subscriber, shout out sa lahat ng ano natin, uh, hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo, alright. Thank you Lord, thank you Lord sa blessing at uh, sa pagmamaneho ng ligtas, alright. Uh, ang liit niya, ang cute niya, oh, Kia Pride, pero hataw, oh. <laughs> Liit. Diba? Oh. Anong mangyayari pagka mabilis ka? Oh. Diba? Yung oras, hindi mo mahahabol yan. Lalo yung kalawit ni kamatayan. Nakaabang lang yan sa'yo. Kaya mag-isip-isip tayo, di ba? Isip-isip din pag may time. Alright?
Di baling wag ka na magmaneho, wag ka lang madisgrasya. Yun yun eh. Di ba? Kung di ka maingat, disgrasya aabutin mo. Ingat-ingat lang, alright? Hindi kailangan magmatulin. Hindi ka naman ambulansya eh. Di ba? Uh, hindi ka naman ambulansya na may kargang pasyente. Uh, ang mga inaalaw lang na talagang uh, takbong fifty fifty. Yan. Ano lang, oh, eighty lang, okay na eh. Oh. one hundred nga yung max, eh. Ibibit mo yung max. Ah, wala. Oh, tulad niyan, oh, ayan, oh, oh, di ba? Oh. Imported, Subic. Uh, eh, medyo relax-relax na tayo. Dalawang kilometro na lang. Eto na, malapit na tayo mag-exit. Alright, San Fernando, guys. Alright. Ayan. Shoutout sa lahat ng subscriber natin. Alright. Shoutout kay Egay Nicolas, kay Rayman Nicolas. Alright, seven kilometers, guys. San Fernando. Alright. Ayan, oh. Oh, five star. Biyaheng ano yan, ah. Tarlac, yan. Baguio. Alright. O, pitong kilometro na lang, guys. San Fernando na tayo. Alright, time check, time check. Alright. twelve forty-six. Yan, one hour. Dahil linggo ngayon, maluwag. Nakuha natin ng isang oras, guys. Alright. Isang, oo nga, isang oras. O, palagay, tumakbo tayo ng eleven thirty. O, one hour lang. Alright. Nakarating ka rin naman. Huwag kang magmadali. Relax lang. O, yan, o, takbo natin, o, eighty, o. Kita nyo ba? Kita nyo, guys? eighty lang, o, nasa expressway tayo. Dito tayo sa slow moving. Yan. May mga fast moving dito, eh. Yan, yung gitna, yung middle. Yan, slow down. Dito, small moving, small, <laughs> slow moving. Small, slow. <laughs> Ayan, oh. Ibibit mo yung one hundred na yan. Patay ka. Ayan, ganda, oh. Ganda, defender. Alright. Defender of the universe. Alright. Alright, malapit na tayo mag-exit. San Fernando, guys. Alright. Yun, oh. Oh, pick up. Ganda ng dala niya, ha. Tamo, patok, oh. <laughs> Alright, God bless na lang sa'yo, guys. O, basta lahat ng driver, ingat, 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 ingat. Alright. Yan, oh. O, tignan mo, di ba? Ay, petiks-petiks lang tayo. Nandito na tayo, eh. Di ba?
Kaso may lumagapak din sa harapan natin eh. Parang ibon ata yung kanina eh. Tingnan natin, putang ina, baka nadali yung emblem natin ah. Lumagapak yung ibon eh. Ibon ata yung putang ina, lumilipad eh. Sumalpak yata rito sa emblem natin sa harap, buwisit. Ay, minsan, kaya nga, relax lang eh. Kung matuling ka nung nalito ka. Nalito, nagulat ka, wala na. Tembuang ang aabutin mo eh. Kung ganito lang takbo, okay lang siyang bumangga dyan, hindi ka maiilang, hindi ka magugulat ba. Ayan, kawawa naman yung ibon, di ko alam, malamang patay yun. Di ko alam kung sa saan tumama sa atin dito sa harapan siya eh. Anong ibon, no? Alain mo. Kasi dito may mga bigla rito lumilipad. Dito sa highway na to, kaya ano, minsan-minsan pag natapat ka, buti kung ibon lang eh, kung bato ang lumipad, yun ang mahirap. Kaya nga, mabilis ang takbo mo, nagulat ka, wala na. Ayan na. Kakalawitin ka na. Kaya dapat uh, relax-relax lang ang takbo natin, guys. Alright. Takbong makakarating sa pupuntahan. Huwag yung takbong uh, parang mauubusan ng kalsada. Mahirap yung ganun eh. Oh, danas na natin yan, guys. Lahat yan, naranasan na natin. Wala talagang dulot na maganda yan. Ayun, oh. O, di ba? Honda, oh, ano? Type C, tuli, no? O, yun na siya, oh. Diba? Oh, oh, tanggalin ko mata. Parang ano ah, walang kamatayan ah. <laughs> Alright. Ingat, ingat, ingat. Sabi ko naman sa inyo eh, mga driver, yan, mga may dala na sasakyan. Ingat lang tayo, guys. Hindi naman natin kailangan magmadali. Yan. Isipin natin yung buhay natin. Yan. Di ba? Hindi lang yung buhay mo, yung madadamay. Yan. Pag may sakay ka, isipin mo sila, di ba? Mas maganda yung pinupuri ka ng tao sa mabuting paraan. Hindi yung pupurihin ka, ay gago yan, gago yan magmaneho, yung ganun. Pangit yung ganun. Ayan, magaling yan magmaneho, yung mga ganun. Ganun dapat ang puri sa'yo, hindi yung para kang mauubusan ng kalsada, di ba? Sabagay, hindi na maiwasan yung babanggain ka, hindi mo gusto, hindi niya rin gusto yun, aksidente na tinatawag. Kaya nga ingat, kung mabilis, oh, sigurado, may, titi, may tutumba isa sa inyo, kundi ikaw yung bumangga, o ikaw. Dalawa lang yun eh, pag matuling ka, kundi siya ang kalawitin, ikaw, ganun lang. Kaya dapat, oh, yan, dahan-dahan lang tayo. Okay lang yung ganyan takbo. Parang takbong ano lang, takbong relax. Alright. Ayan, oh, shoutout sa lahat ng subscriber natin. Last ten minutes, we are here in San Fernando, Pampanga, guys. Alright. Shoutout sa lahat ng mga kaibigan nating foreigner dyan, yung mga sundalong Amerikano. Shoutout sa inyo, alright.
C J Betty, alright, shout out sa inyo. Uh, guys, shout out guys, alright. Yan. Yan oh, malapit na tayo oh. Oh, di ba? Konting kembot na lang oh. Oh, konting kembot na lang. Pa-exit na tayo guys oh. Ayan na oh, kikita nyo na yung sa kanan ko. Ayan. Kung ganyan lang oh, oh, eighty, seventy oh. Nakarating ka ng maaga, di ba? Maaga pa yan, di ba? Hindi ka pa nagmamadali niyan. Eh kung mamadaliin mo, baka konting uh, ano lang eh, konting mabato ka ng makatapak ka ng bato, nagulat ka, matuling ka. Uy, goodbye Philippines. Ganun. Eh kung ganito takbo lang, oh, di ba? Mga, makikita mo yung kalsada, kung may butas yan, maiiwasan mo. Hindi yung mabilis ka na babalentong. Bale-balentong. Alright? Diba? O, ayan, oh. Shout out sa Union Bank. Shout out din sa asawa kong mabait. Alright, kay Maricor. O yan, oh, one kilometer na lang, di ba? Oh. San Fernando, here we go. Eh? Diba? Oh. Makakarating ka din eh. Hindi yung takbong ano, kahit ikaw may-ari, kahit mayaman ka man, mahirap ka man, hindi mo kailangan maging hari sa kalsada. O yan, oh. O, di ba? Oh. Oh. Ang lapit na, oh. Oh, yan na, oh.